kun sa kadi na, ano, ng anak ngano nagambo kadi sa lingkuranan anak ar ah, gitan ani ah, mo ang plastik gitan ad ni mo ang plastic, gitan, ah, din, ah, plastic anak Whew. grabe ali mo uta ayan po guys good morning once again yan po mga palangga katatapos lang po namin magsasayaw ng lambada ng chacha ni papi yan pinapawisan ako guys Yan, good morning, happy Friday. Yan, thank you, thank you for watching guys. Ito po ang update ni Papi ngayong Friday morning, August 22, 2025. Ito po, as usual, katatapos lang po namin mag exercise ni Papi guys. So, good morning, good morning. Thank you for watching always. Happy Friday. Have a pleasant morning. Yan po. Paingat si Papi guys kasi sa tingin ko po guys nahihilo din si Papi guys. Nahihilo din si Papi sa aming pag-ehersisyo ngayon. So hindi naman po masyadong mainit sa labas oh. Kasi may bagyo. May bagyong paparating guys, bagyong bagyong ano, bagyong isang yung pangalan ng bagyo guys, bagyong isang so ayan yes anak yes papi si ate charina, nimo mo nagpalit uglod wala, na buling anak akong tiil anak, ayaw anak, dirty anak yes anak, dirty na anak Nagpalit si Ati Charina ni Moglod, anak. O, anak. Ay, naghilak na sa si Harris, anak. Dako lang ba ba ng Harris, anak. Sige lang, naghilak ng bataa, anak. Sigsyagit, anak. Ayan, ito po ang update ni Papi, guys. Oh, ayan. Naghilak si Harris, anak. Ang si naghilak si anak. Paminawa anak. Hilak anak no? Paminawa iho, paminawa iho. Dako lang ba, ba ang bata si Gilak? Hmm, dako lang ba, ba si Gilak? Oo, uh, paminawa. Ya. Yeah. Satu anak. Oh, sorry, nitog panak. lang marun anak. Oh, murug. Ima kasi mo itong tawel, anak. Basa ba nas uwan, anak. Oh, anak. Basa nas uwan, anak. Basa nas uwan, anak ko. Naminaw ka na. Huwag ibatasan ni bata anak no. Kadaadlaw lang masigsyagit anak. Pasumban lang. Uy natog ka na. yan anong tawil anak. O anak. anak bugnaw na anak. Uy. <laughs> anak ka matog das tawil nak? Nahumod ba yung uwan gabi anak. Anong tawil anak. O anak, grabe humoras O anak, anak. Tinood na papi o. Ayan, thank you, thank you for watching guys. This is papi's update this morning. Happy Friday. And have a pleasant morning to all of us. Ayan. Ayan po si papi guys. Nakikinig sa mga kasika sa labas.